Alam niyo mga kaibigan, hanggang ngayon hindi pa rin na, hanggang ngayon hindi pa rin natin na sige, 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 okay lang yan.
Ulit, ulit, take two, take two, take two, take two.
Ma-edit yan. Hanggang sa ngayon, o hanggang sa- magpahanggang ngayon, hindi pa rin natin malaman kung ano ba talaga ang pakahulugan pag narinig natin ng Black Forest. Huwag mo i-zoom yan, ha?
Hindi, tanga.
<laughs>
Mali, ulit nga. Dapat yung, kung kunwari documentary talaga.
Kung ano.
Ulit, ulit, ulit.
Eh, sige, i-edit ko na lang, dire-diretso mo lang. Hanggang ma- magpahasang hanggang ngayon, hindi pa rin natin malaman kung ano ba talaga ang pakahulugan pag narinig natin ang salitang Black Forest. Ngayon mga kaibigan, subukan natin uh, gawin ng mapangahas na isang dokumentaryong pagsilip sa mga Black Forest na nandito sa paligid natin. Tunghayan po natin ang mga ito.
Okay, cut!
Walang Black Forest Saturday.
Kuhanin niyo yung mga Black Forest.
Kasi! Martin, pag, pag, pag ano tawag ito, pag pagtasa kita.
Ayun o, sino?
Oh, yung Black Forest niyo.
Ay, yung Black Forest yung pinapicture.
<laughs> Para mo.
Gago ka! Ano ba yan? Palitan ko. Kuya, palitan mo na lang ulit kami. Black Forest.
Huwag ka magulo.
Gago. Ano ba, Martin?
Sa paligid natin, subukan naman nating kapanayam ang iba pang mga mag-aaral dito kung ano sa palagay nila ang tunay na kahulugan ng Black Forest. Para sa'yo, Binibini, anong pakahulugan sa'yo pag narinig mo yung salitang Black Forest?
Buhok sa kilikili.
Mhm.
Yun lang. Wala rin naman kasi masyadong idea eh.
May ganon. Tapos,
Ano sa pa sa ano sa pagkakaintindi mo ang Black Forest?
Black Forest. Si M J, maraming ganon.
Ah.
Yun lang. Wala na, bye-bye.
Ge- Go, go.
Pakagago. Hindi ko alam yung wala akong idea.
Wala kang idea tungkol sa kung ano ang Black Forest?
Woo! Ikaw nga nagsabi sa amin nun eh. Ako yung mukha mo. Sabi mo yung Black Forest eh, yung nasa kilikili.
<laughs> Nakikita ako. Sa'yo, Binibini, ano sa pagkakaintindi mo pag narinig mo yung salitang Black Forest?
Ano? Cake.
Cake?
Masarap. Yung nakaka-asthma, yung chocolate.
Mm. Mm. <laughs>
Yun. Very good.
Mm.
Yun lang. Tapos alam ko nagpauso si Martin Cabrera eh.
Huwag ka magbanggit ng pangalan, gago.
Ay, ganun ba yun?
<laughs>
Malay ko pa. Sinabi mo pa, di ba hindi naman?
Ah.
Yun lang, that's all.
Okay, thank you. Maraming salamat sa inyo. <laughs> Binanggit talaga yung pangalan.